Saan tayo punta ron?
Di ko alam. Di ko alam. Di ko alam.
Dito kami sa Furniture City. Naghanap kami ng mga furnitures para sa aming coffee shop. Ron, anong bibili mo dito?
Di ko alam. Di ko alam. Di ko alam.
Dito kami sa Japan Surplus. Sa may ano, sa tapat ng McDominic. Ano hinahanap mo dito, Poy?
Belgian waffle.
Babae.
Ikaw, ano hinahanap mo?
Di ko alam. Di ko alam. Di ko alam.
Oh, so yun, July 10 na. Dumating na yung araw na pinakahintay ko. So mamaya, pupunta na kami ni Gina sa ospital para manganak na siya at mailabas na si baby Chelsea. Last week, sinabihan kami ng OB niya, ni Dr. Avanceña na pwede na daw siya manganak ng July 10. Bale, cesarean kasi si Gina kay Shirina, kaya ngayon, cesarean na rin siya, hindi pwedeng hindi. Ayun, mapapaaga. Expected date namin nasa July 21, pero <clears throat> dahil sinabi na ng doktor, pinapili kami ng date, July 10 pwede na daw. So inisip ko, mas maaga, mas maganda. So ayun, tara, samahan nyo kami. Good morning. So nandito na kami ngayon sa sasakyan. Pupunta kami na sa hospital. Ayan. Ngayon na ang araw na lalabas na si Baby Chelsea. Kaya excited kami. Ready ka na ba?
Nagte-text. Oo. Nag-text si ano.
So pupunta kami ngayon sa Cavite City para sa pumunta sa hospital niya. Sa Bautista Hospital. Doon din kasi pinanganak si Shirina. So ngayon, alas 9 na. So sabi ng doktor mga 9, punta na kami doon. At ayun na. So para mga tanghali, okay na. Lalabas na si Baby Chelsea.
We're here. Nandito na kami sa hospital. So, tignan muna natin kung anong mangyayari. Ha? Okay ka lang? Sakit. Nasa operating room na si Gina. Anytime soon, makikita ko na si baby. Excited. Ayan na siya. Ang baby ko. Ayan o. Ang cute. <laughs> Nako, naiyak agad. Naiyak. Oh. <laughs> Iyakin. Oh. Sus! Huwag ka na mag-cry. Nandito na si Dad. Ganda ng mga skin niya, oh. Parang si Sirena. Makinis. Oh. Ganda ng legs. Ayan, oh. 6 pounds. 2.8 kilos. Oh, bigat pala. Mabigat.
Iba-vlog mo?
Mm-mm.
Baby girl has arrived.
Baby girl.
11, oh, 11.
11:56, magla-lunch pa lang tayo. Diba?
Oo. Kanina lang.
Dito kami ngayon sa ano.
Hi. Say hi.
Baby Chelsea.
And I see Nico. Nico kung tawagin.
Nag-hi siya.
Ayun.
Ah, oh, nag-hi siya. Nag-hi. Hi. Going open this. Ano kayo mata niya? Singkit kaya?
Ganyan.
Si Reyna hindi masyado singkit.
Bilog din.
Regina. Ito.
Ang cute eh.
Nagpapakute.
<laughs>
Wait lang ah.
Pa-baby wave yan na ganun.
Titignan ko lang si ma'am ha. Balik ako sa'yo ha.
Hi guys, Mama and video is Toret, hindi sa'yo isi maakyat eh.
Fishing.
Miss you, Mom. I love you.
<laughs>
Go home ka na.
Smile. Smile ka muna. Meron akong kasama dito. Angas ng tulog mo kagabi ah. Nakita ko yung tulog mo kagabi. Parang ka sirena.
Malamig eh.
Buti hindi mo pinicture.
No, hindi. Pinicturean kita. Binidyohan pa kita. <laughs> May Facebook na siya, oh. Ang ginawa mo?
Pinindot ko yung ano, doorbell. May lumabas na.
Lagi ka talaga eh. Ang sabi, Brad?
Chelsea Ariel daw. May nakasampa. Sikat ata ang bata. Hindi naman pala ata. Sikat yan.
Anak yata ng artista yun eh.
Mga artista. Pero nag-iisang may ilaw.
Init.
Init.
Nakaramdam din ng init. Grabe yung tulog namin kagabi, sarap.
Sarap.
Ano masabi mo sa tulog namin kagabi?
Masarap kaso sobrang lamig.
Oo.
Nilagyan ko lang ng bagyong pawis.
Nakita nga kita para ka sirena, Brad eh. Akala ko, ang ginagawa nito parang sirena to ah.
Ang lamig eh.
Hindi lang kita makuliglig kagabi kasi may mga ibang tao rin sa ward eh.
Oo nga eh.
Sa ward kasi kami nag-stay kaya hindi ako masyado makapag-vlog sa loob ng room. Kasi sobrang ingay ko doon. Punta muna kami sa ano, McDo. Kain muna kami. Kain muna kami sa McDo. Paboritong pagkain ng mga ano, nagbabantay sa ospital dito sa Bautista.
McDo.
McDo. Kasi pinakamalapit sa lahat. So magde-drive-thru lang kami tapos babalik na ulit kami dito.
Babalik kami.
Order muna kami.
Para kaming baliw na ipag-usap ang drive-thru si Manong. Marami-rami ang kanyang nakinita siguro. Yan, nadukot-dukot siya ng pera. Op, dito na kami.
Sir, okay lang yun sa longganisa with rice, plain rice lang.
Okay, sige.
Kuya Jeff, okay lang.
Ang oras na. 11:45. 10:45 pala.
<laughs> Oo, magbasa no.
Rather. <laughs> Caution, deep curve. Hanapin natin yung curve mamaya.
Next and daw po, thank you.
Thank you. Deep na deep talaga to.
Deep up.
Talagang sasawsaw ka sa ano eh. Alam mo, parang may mga gumasgas na bihikulo dyan sa kabila eh, no?
Oo nga no, kitang-kita natin ang ebidensya.
Ang laki-laki na ng caution eh, hindi pa rin nila nabasa eh.
Hop. Silip sa loob.
Where's our order?
Oh.
Ganito talaga pagka ano, nagmamadali ka palagi, lagi on the go, palaging fast food, tapos drive-thru.
Fast food.
Okay lang, at least iwas ka sa mga salmonella ng mga ano.
Sa labas.
Oo, sa labas, diba? Minsan puro mga tinitinda, salmonella juice, amoeba dessert, diba?
<laughs>
Okay.
Pag sinabi mo kasing sausage, pahaba. Yung kanila, sausage, kaya flat.
Sausage. Flat.
Oo. Kumbaga na salvage na sausage, kaya flat.
<laughs> Flat yung sausage nila.
Oo. Yan yung mga ano eh. Ang binibenta sa breakfast, yung mga hindi naubos na mga patis.
Kadiri.
Ano-ano yan. Gagawin, hindi, joke lang, baka ano tayo ng McDonald's ha.
<laughs> Ano McDonald?
Baka kasuhan tayo ng McDonald's eh.
<laughs>
Paninirang puri yung ginagawa natin, Brad eh. Ngayon hindi naman. Malinis naman yun. Kumbaga, pag ginanon nila,
Ganun pa rin. Ba't nga ganun?
may ano naman sila eh, gloves.
Gloves, ah. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Saka malinis pa yun.
Malinis pa.
Okay na, sir.
Thank you.
Salamat.
Okay.
Okay.
Ayun dyan.
Let's rock.
Oh, so, nandito na ulit kami sa Bautista. Ayun na. Salamat sa McDo. Kahit wala kami sponsor, bumibili kami sa inyo. Bigyan nyo kami discount susunod. Dahil hindi namin sinisiraan ang mga produkto nyo, di ba?
Yes.
Hindi masyadong ano, halumanis.
<laughs> Alam mo alam mo ni po.
De, alam nyo ba, yung totoong dahilan kung bakit kasama ko tong tao na to? Si Vladimir Rodmanovic. Yan. Kaya kasama ko yan. Kasi kahapon, na nagpunta kami dito, kami lang ni Gina. Nagbayad kami. Ang hindi ko na-expect, 10,000 pala agad yung bibitawan namin pera. Eh, ang dala ko ditong cash, 10,000 lang. Tapos wala akong mapag-anuhan ng mga pera padala. Tapos, ang natirang pera sa akin, 20 na lang. Isipin nyo, nasa ospital ako. Manganak yung asawa ko, 20 pesos lang yung pera ko.
20 pesos. <laughs> Di kotse ka pa.
Oo. Kaya pinapunta ko to. Yan. Sino ba yung kalbo na yun? <laughs> Kanina.
Pabalik-balik.
Pabalik-balik gusto nung umanin ah. Nagpapapansin sa video yun ah.
Doon nagbe-bed siguro yan, no? Sa tapat.
Sarap. Sarap na sarap.
Hindi tayo na ano eh.
Pre, ano ba to?
Ano yan? Sa mga biyahe niyo sa palabas na. Dahan lang. Nandito si Mami. Nararamdaman ko.
Kaya pala ang likot ko.
Ma'am, SM na tayo. Tagal ko po na mag-SM. Tagal ka na mag-SM, sir. Ay, ayan pa pala yung isa. Nandito. Nag-inat na. Tapos tulog na agad. Yun.
6.8 ounces.
Ano, masaya ka na?
Yeah. Ayun siya.
Boy, magkano bayad sa'yo? Tigatulak. Magkano bayad tigatulak ngayon? Good morning! Yo, kumusta tulog, boy?
Ayos. Mas malamig pa sa taas kaysa dito sa labas.
Oo, sobrang lamig sa kwarto pero mas maganda yung tulog namin ngayon.
Kasi may kumot na kami.
Oo, nabigyan kami ng kumot ng mga sponsor. Salamat sa mga sponsor namin ng kumot. Sa mga panawagan na dininig sa amin. Tsaka mas smooth yung gabi namin kahagabi kasi medyo mas less na yung iniintindi. Pero ang pinakamagandang balita na sinabi sa akin ng nurse ay ibibigay na daw si Baby Chelsea sa amin mamaya. So, excited na ako kaya ang aga namin nagising. Pupunta muna kami sa aming paboritong kainan. Muna kami breakfast, tapos magbibihis, tapos makukuha namin si Baby Chelsea. And hopefully, makauwi kami ngayong araw. Bahala na kung anong bigay sa amin.
Here we go again.
Okay.
Ito na naman. Deep curve. Tingnan nyo. <laughs> Gas-gas ulit to. <laughs>
Mas konti yung mga tao ngayon dito. Hindi katulad kahapon.
Sa tingin mo ba yan, napanood nila to?
Oo, siguro napanood nila to kaya konti na lang yung mga tao. Hindi naman totoo yun, mga sinasabi ko kahapon eh.
Ba't mo ba nasabi mga bagay na yun?
Walang, dala lang ng bugso ng damdamin. Siyempre, emosyon, di ba? Kasama sa laro. Pero nag-fine na ako kay commissioner.
<laughs>
Malaki-laki din, 50K.
Kasi mga bad words, bali, another 50K.
Ay, ano kasi coach yan, Yaw?
Wala eh, nadala ako ng emosyon eh. Nasigawan ko yung referee eh. <laughs> Thank you.
Wala eh.
Tsaka nga pala, dun sa mga Facebook friends ko na ingay-ingay naman tricycle na to. Nagbablog yung tao eh. <clears throat> Yung mga Facebook friends ko na ano, nakakita dito sa jacket ko. Ayan. RJA jacket. Bale, kung gusto nyo magkaroon nito, meron mga mechanics kami na ilalabas. Kailangan sumali kayo sa ano namin. Ilalabas namin Facebook page ng 3x3. At meron kami doon palaro na ilalabas ni Kuya Will, si Sir Wilson. Tatawagin siyang Kuya Will. Tapos pag nanalo kayo, sisigawan niya kayo, bigyan ng jacket! Pag mas malapit pa, 5,000!
Morning.
Alam niyo na.
Puta.
So, eh, yung mga mechanics, ilalabas ko sa susunod ko na vlog kasi medyo busy ako ngayon.
Uy, naingay agad.
<laughs> Narinig ka na niya.
Diyan na siya. Diyan na siya. Diyan na siya. Diyan na siya.
Ate Rina. Say hi to your baby. Hi, baby. I love you. Say I love you to baby Chelsea. Ah, love ka ni Ate Rina.
Uwi na kami! Woohoo!
Rina!
Sino yan? Kasama natin? Si Baby Chelsea, no? Kasama na natin, no?
Antok na ulit siya, Daddy.
Ay.
Ang ginagawa mo?
Ano to? Tandaan, stop over to. Kailangan nakatigil kami sa tabi, di ba? <laughs> Pakita mo. Yan, nakatigil kami.
Ako na si Shay. Ha?
Teka. Shake it well, ha?
Isan mo, ate?
Nandito na kami sa bahay. Si Mami G nagpapalit lang ng damit sa CR. Medyo okay-okay na siya. At si Ate Rina, ayan, tulog. Napagod yata sa biyahe. Tsaka siya tumutulong sa mami niya sa pag-aasikaso kay baby. At ngayon, ito naman si Baby Chelsea. Kita niyo naman. Oh, tulog na tulog. Oh. How are you?